So yung kaaga, yun yung nakikita ni Yorme Isko Moreno. Hindi to basta tulong-tulong lang. Uy, twenty twenty-four na, twenty twenty-five na next year, nasa pagtulong pa rin kayo. Diba? Grabe naman yan. So yun yung nakikita ni Yorme. Yun yung nakikita niya. Imagine, wala na, wala siya dun sa pagtulong. Wala siya dun sa pagtulong. Wala siya dun sa pag...
What's up mga kayon? Welcome back pa rin syempre dito lang sa JomAlone T V. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
Ay, maganda, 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 lalaki ako. Ay, may nag-comment sa atin na uh, pangit daw yung ano natin, yung, yung ano pa to? Uh, yung mic at saka yung mga sound effects natin, pangit daw. Dito yan sa sound card natin, uh, mumurahin lang kasi ito eh, two hundred pesos lang ata ito. Hiningi ko pa to sa kapatid ko. Uh, nahiya ako sa inyo, umorder tayo ng bago. <laughs> Hindi naman kaganda, hindi naman kamahalan, pero uh, siguro mas maganda rito kasi mas mahal eh. Maganda, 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 magandang, magandang umaga sa ating lahat mga kayon at uh, mga ka-B M P, B M B P at mga kakwentong Maynila para doon sa mga iba't ibang channel natin. Nandito tayo ngayon sa aking uh, studio na warehouse kung saan uh, makikita nyo naman yan, nasa taas tayo ng uh, one hundred thirty-ninth floor. <laughs> Panoorin natin ito, panoorin natin, pero bago ang lahat, kung nakapag, kung hindi ka pa nakapag-subscribe at duma-, subscribe at dumaan dito sa iyong feed sa YouTube, eh sana makapag-subscribe ka. At click mo na rin yung notification bell para lagi kang updated. Kasi kung subscribe lang, tas meron akong bagong up, up, uh, upload na video, pwedeng hindi ka, hindi ka ma-notify, no? Un- unless you hit the bell button para lagi kang updated, no? Tapos, huwag ka na rin mag-skip ng ads, no? Ha? Tulong mo na sa akin yon, okay? Kasi pampamasa-pamasahin natin papunta sa Maynila para makapag-cover doon sa mga schedule ni Yorme Isko Moreno. Saka mga pangkain, pangkape, alam mo yung pang, uh, pang-brainstorming sa sarili ko para makaisip tayo, no? Ha? Kaya maraming maraming salamat sa pagsuporta mo, ha? Subscribe, uh, click bell button, saka huwag ka mag-skip ng ads. Yun ang importante, alright? Para maganda-ganda ang Pasko natin, no? Shoutout sa lahat ng mga viewers natin, major sponsors natin sa ibabaw. Yung mga viewers natin na O F W, saka yung mga galing pang probinsya sa Pilipinas kung saan sulok man. Grabe, nagko-comment sila dyan. Ganun ang gusto kong mangyari, na i-comment mo dyan kung saan ka nanonood para malaman ko kung saan nakakarating yung video natin. Ah, di ba? Kasi karamihan parang O F W yung mga viewers natin, yung mga nag-scon yan eh, no?
Ah, talaga, kaya maraming maraming salamat sa mga viewers natin. Saka yung nag-live ako, yung mga nagpadala, nagpalipad ng pera, si Ma'am Melcy, saka yung isa pa, nakakalimutan ko na yung account kasi ano eh. Maraming maraming salamat sa inyo ah, sa, patu- sa pagtulong nyo kay uh, JomAlone T V. Ang pinagtataka ko lang, during filing, wala akong nakakita sa paligid ko. Habang nakikipagkitkitan ako, sa totoo lang, pag-uwi ko, akala ko talaga binugbog ako eh. Sa sobrang ang sakit ng dito ko. Yung live na ginawa ko, hindi ko ma-end kasi six hundred plus yung nanonood. So hindi ko ma, hindi, hindi ko sila ma-, pwede i-disappoint na hindi pa tapos na naputol na. Kahit ang sakit ng katawan ko, sobrang sakit. Kaya shoutout do sa mga ano, yung mga nanonood, yung mga six hundred plus na nanonood. Umabot ako ng six hundred eh. Plus na nanonood. Maraming maraming salamat sa iyo. Yung during uh, live natin do sa filing ng C O C ni Yorme Isko Moreno, sobrang thank you sa mga naka-, hindi ko naman kayo pinahiya kahit ngawit na ngawit. Pag uwi ko, pala mo talaga binugbog ako, tas wala pang kain. Kaya nag-order kaagad ako ng Jollibee. Tapos yun, naimasmasan ako. <laughs> Napansin ko, wala sa paligid ko during the filing of C O C ni Yorme Isko Moreno na mga taga-mainstream media. Yung pala nandoon sa loob ng S M nag-aabang. Ito nakikita nyo sa screen natin. So nandiyan dyan pala, gusto, kasi dyan makaka-interview sila kay Yorme Isko Moreno, di ba? Pero doon, sa, ka, sa, habang nagkakagulo kami, mga vlogger, mga supporters ni Yorme Isko Moreno, wala akong nakitang mga taga-mainstream media. Malalaman mo naman pagka mainstream eh, kasi mas malaki ang camera. Di ba? Mas malaki yung mga camera niyan, yung mga shoulder mount pa ang ginagamit niyan. So wala akong nakitang ganon. Eh, anyway, eh, siguro ayaw nila makipagkitkitan kasi talagang makikita nila na talagang marami. Pero kay Mayora, meron dun sila, meron silang clip, di ba? Kay S B, meron silang clip. Kay Yorme Isko Moreno, wala sila. Bakit kaya? Pahigop lang ha, pahigop lang. So nakapag-file na ng uh, C O C si Yorme Isko Moreno. Alam na natin lahat yan. Ito yung interview ng mga taga-mainstream, kaya pala wala sila dun sa uh, Kartilya o sa ano sa Arroceros. Eh, adi dito pala sila. Panoorin natin ah.
Okay, una,
Tingnan mo, kagulo sila oh.
okay.
Cellphone konti baba.
Una, maraming salamat sa inyo uh, na kayo ay sumama sa aming filing. Uh, uh, salamat sa Diyos. Bagamat masama yung panahon kahapon, uh, hindi tumuloy ngayong umaga. Uh, we're very grateful, Chichi and I, uh, to the people of Manila who voluntarily uh, went on their own today Uh, nakaka-overwhelm lang, no? Uh, sa mga nanonood na nagpunta dyan uh, kanina. Uh, maraming maraming salamat sa inyo. At eh, huwag kayong mag-alala, may, may awa ang Diyos uh, pagdating ng araw, kapag kami ni Chichi Atienza pinalad at sampu ng aming mga uh, grupo, eh, maglilingkod po kami ng matino, masinop, at mainam. Thank you very much sa inyo. You may ask. Yes.
Mayor, magkakaroon ba ng re- peace reconciliation after this?
Mm.
Kasi ba, etong kampanya medyo magkakasakitan ng ano, damdamin, mga ganon. Sa'yo.
Modesty aside, uh, Mayor Erap, ni Mayor Lim, sumalangit nawa ang kaluluwa. Uh, pagkatapos ng eleksyon, oh, sila yung dalawang pinuntahan ko. Pinuntahan ko si uh, dating Mayor Lito Atienza, dating Mayor Lim, yung mga grupo ni uh, uh, Mayor uh, Estrada, uh, and uh, those people uh, who participated uh, uh, in the course of uh, election.
Sino ba kumukuha nito? Ang likot.
Wala. Hindi ko sila, wala kayong nakitang pait o paghihiganti. Nag-move on kagad. Uh, and another fact is that uh, nung binigyan ako ng pagkakataon ng taong bayan sa lungsod ng Maynila, makikita ninyo din, boy, kayo mga antigo na kayo sa sa City Hall, ano? Makikita ninyo, United Colors of Benetton yung mga department head ko. Uh, merong tao ni Lim, tao ni Erap, tao ni Lito, tao ni uh, uh, ng, uh, ni dating uh, Mayor Mel Lopez, lahat naging uh, halos department head. Uh, because we want, we we always wanted, like Chichi and I, no?
Correct. Totoo yun.
Uh, we uh, we uh, agree on something that we get the best
Pause muna natin. Yung sinasabi ni Yorme, totoo yun, no? Na, kasi ganito nangyayari. Kahit hindi lang to sa City Hall, ah. Hindi lang to sa City Hall. Kasi kanya-kanyang ano yun eh. Kanya-kanyang partido, kanya-kanyang, alam mo yun, yung grupo na wala to, walang iwanan to. Kaya usually, pag nagpapalit ng uh, mayor o position man to any local, any local or national uh, position sa government natin, minsan nawawala din yung ano eh. Kumbaga napapalitan yung buong tao. Ah, di ba? Yung buong tao, siyempre partido ko yan, kailangan, oh, ipapasok kita. Papasok ko kayo, papa, lahat kayo magkakaroon ng posisyon sa City Hall o sa gobyerno natin. Every, every turnover ng mga politician sa bagong nanalo, palit ng tao. Palit ng tao nangyayari yun. Pero ito yung sinasabi ni Yorme Isko Moreno na United Colors of Benetton. Kasi nga, may tao ni Lito Atienza, may tao ni Erap, may tao ni Lim. May mga ganun-ganon. Hindi siya, hindi niya, wala siyang, kumbaga hindi buo na napapalitan lahat. Di ba? Although nangyayari talaga yon, nangyayari yon. Yun yung sinasabi ni Yorme Isko.
people in their uh, respective uh, uh, field of undertaking.
Para mas mapabuti yung paglilingkod sa bayan. Kaya umasa ka, uh, walang ganon. Uh, ako siyempre, uh, hayaan ko lang ang taong bayan, uh, si Chichi at ako at sampu ng aming uh, grupo, eh, we will let the people decide uh, itong uh, two thousand twenty-five. Hayaan namin ng mga batang Maynila, lalong-lalo na yung mga lolo't lola namin uh, dito sa lungsod, na makapamili ng malaya uh, itong darating na halalan.
Yorme, Yorme. Dar- meron po kayong supporters sa baba. Ang chinachant po nila is, "Yorme, Yorme, balik ka na. Honey, honey, alis ka na." Uh, How do you interpret that, sir?
Uh, that I, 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 I don't know. I, I cannot speak on behalf of those who voluntarily uh, went here. Uh, baka yun ang nararamdaman nila. Uh, but uh, again, as you all know, I'm just happy, Chichi and I are happy and overwhelmed. Uh, ano to, unprecedented yung ano, pagbuhos ng tao.
Hindi na kasi hawak ni Yorme yan eh, kung ano man yung isigaw ng ano, ng uh, mga Manileño. Hindi niya na, kumbaga hindi naman niya pwedeng pagbawalan. Kasi yun yung nararamdaman namin eh. Yun yung nararamdaman ng bawat Manileño. Kaya kung ano man yung isigaw nila doon, parang hindi na, hindi na, hindi na hawak ni Yorme Isko Moreno. Yun yung sinasabi niya na, kasi di ba tinanong ni reporter na ano daw, mara, ano daw, paano daw niya mai-explain yun. No? In, in that particular uh, question, hindi na makokontrol ni Yorme Isko Moreno kung ano man yung bugso ng damdamin, kung ano man yung isigaw ng, uh, ng uh, Manileño doon kay Yorme Isko Moreno during the during the filing of C O C.
So if that is a support, we are very grateful. Uh, uh, sa Bukana pa lang, uh, kumbaga sa talpakan, unang saltada, oh, nagparamdam na ng uh, suporta yung mga batang Maynila. Masaya na kami.
Sir, what, what made you decide to to come back? May mga projects or programs ba tayo in your first term na gusto niyo pang ipagpatuloy?
Yeah, yeah, yeah. Magandang tanong yan.
What motivated you?
Well, as you can see, uh, we, yung taong bayan uh, in the last uh, couple of months, uh, I was worried why why taong bayan sumasabi, nagsasabi na bumalik ka na, bumalik ka na. Then uh, I, I noticed parang biglang madaming sasakmal sa pagka-mayor ng Maynila. Parang lahat, everyone is interested in running uh, for mayorship. Eh siyempre ako naman, eh, proud na proud ako kay Ate Honey.
Boss, cellphone lang.
Oh, proud kami sa kanya eh, dahil uh, tinulungan nila namin, mga nanay at tatay namin. Chichi is a witness of that because uh, kasama ko siyang uh, umiikot.
So, talagang na-frustrate sila kasi parang araw-araw na lang ba sila mag-aabang sa payout?
Pinabalik na eh.
Oh, that's one issue na sinasabi nila sa akin. Two, yung online-online schedule ng uh, health center, oh, na nahirapan yung mga tao. Dati naman wala eh. Nung araw naman, kahit hindi pa ako mayor, ha, I have to give credit where it's due. Kahit yung mga past mayors na sinundan ko, Erap, Lim, Atienza, uh, Lopez, uh, nung araw, ang health center one two.
Kwanto sawa.
Sawa ang puntahan ng tao. Kumbaga, walk in anytime. I don't know, for some reason, uh, uh, this uh, department head came up with an idea uh, na kailangan bago ka pumunta sa health center, magpapa-online ka pa. So those are the reasons, two reasons. Three, I think kayo ang nagbalita nito.
Yan, yan, yan. Maganda to.
Diba lumabas sa mga artikulo na the City of Manila is now the fifth riskiest uh, city in the world with regard to tourism.
Maganda to. Pakinggan nyo.
Then, I think about four, six weeks ago, lumabas na naman sa mga artikulo na ang Maynila is number one na naman sa crime rate index.
Crime rates.
So, I think it's high time na kausapin si ate. Kinausap naman namin siya. Ako personally. Kaharap yung kanyang uh, uh, may bahay na department head ng Manila Health Department. And I, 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 ano, respectfully ask uh, Ate Annie, uh, kako nananawagan yung taong bayan, eh ayoko naman magbingi-bingihan. Kaka ate, pwede akong bumalik sa pagka-mayor. And swiftly, uh, she answered, no, I'm running for re-election. And, you know, siyempre, uh, ayoko naman ano, siyempre, nakaupo naman siya eh. Siya yung nakaupo. Eh, karapatan naman din niya yun. So, what I did is, uh, kiss her, said goodbye, and hug uh, Doc Box. Kasi alam mo, ito ah, mahal na mahal ko yung mga yan. Mahal. Dahil kay Danny Lacuna.
Yan. Maganda to.
Bilang pagtanaw ng in my own little way, sampu ng aking pamilya at mga kasamahan sa public service. We really tried to nurture the si Philip Lacuna, nakaupo. Si Lei Lacuna, nakaupo. Si uh, Dennis Lacuna, nakaupo. Yung asawa niya, nakaupo. Uh, si ate. Oh, kumbaga, uh, bilang pagtanaw ng utang na loob, I tried. No? Tayo naman mga Pilipino, o ugalian na natin yan, na ang pagtanaw ng utang na loob, uh, walang katapusan.
Habang buhay.
Anli, Anli.
But, you know, nakikiusap naman ako sa kanila, baka naman kung pwede. Uh, sa ibang paraan naman ako tumanaw ng utang na loob. Dahil may utang na loob din naman ako sa taong yung
Galing, no? Galing. Pause natin. Paliwanag na natin to. Paliwanag na natin. Sana maganda yung yung audio na pumapasok sa inyo, yung sinasabi ni Yorme Isko Moreno. No? Uh, may mga instance kasi na pupunta si Yorme sa sa Tondo, tapos uh, yun nga, nag, nagsimula yan nung sumisigaw yung mga Manileño na bumalik ka na eh, bumalik ka na eh. So parang yun yung, yun yung trigger point na nag-udyok kay Yorme Isko Moreno na bumalik kasi parang dumadami na eh. So every time na pupunta siya ng Tondo, parang ganun yung sinisigaw. Iisa yung sinisigaw na Yorme, bumalik na, bumalik ka na. Tapos yung mga issues na naglalabasan is number one is yung uh, sa senior, no? Sa senior na pagka hindi na botante uh, o botante according to Yorme Isko Moreno, hindi na raw nakukuha yung kanilang uh, five hundred a month. So parang ganon. Then the next one is yung, uh, he, uh, yung online na reservation o parang online appointment sa mga health center. Eh dati naman daw, wala naman, one to, one to sawa daw talaga. So ngayon, pag, bago ka pumunta sa health center, kailangan mo munang uh, gumawa ng appointment through online. Eh ang problema kasi, syempre, mga senior na usually yung mga pumupunta, saka gagastos ka pa sa online eh. Halimbawa, wala kang internet sa bahay, tapos gusto mo magpa-check up o kaya bigla ang check up o bigla ang emergency, kailangan pa ba ng uh, appointment through online bago ka pumunta sa mga health center? O, di ba? Alam mo, minsan nag-conduct ako. Nag-conduct ako ng uh, survey. Tapos, uh, tinanong namin sila, kasama ko rito si Kalsada T V. Meron ako dyan, i-upload ko pa lang kung ano yung sabi. Tinatanong ko sila kung ano yung gusto nilang gawin kung manalo si Yorme Isko Moreno o yung ibang kandidato man, ano man yung gusto. Ang sadly, wala silang maisagot eh. Sayang eh, no? Sayang kasi yung opportunity na may isasagot na sila. Tapos yung iba, parang nagpipinpoint na lang, hindi nila masabi yung dahilan kung bakit nila gusto yung tao na manalo o bakit gusto nila yun, yung taong yun o yung uh, tatakbo na yun na siya ang manalo. Hindi nila masabi yung dahilan. Well, dapat alam mo kasi ikaw ang boboto eh. Dapat alam mo na na itong taong to, kaya ako to iboboto kasi ito, may resibo to. Hindi yung okay to kasi tumutulong to eh, di ba? Hindi, hindi ganun. Aside from that, tulong, likas na sa Pilipino yan eh. Yan, likas na sa Pilipino ang tumutulong. Yung mga wala nga, nakakapagtulong pa eh, di ba? Eh, well, well, going back, uh, yun nga, na yung online na appointment, isa sa mga nirereklamo. Tapos yun nga, naging fifth na daw yung uh, rate ng Maynila when it comes to tourism. So parang mas riskier. Tapos uh, number one na daw, according to Yorme Isko Moreno, I think mga media din na nagbalita nito, number one na daw ulit ang Maynila pagdating sa crime rates. So yun yung mga gustong Yun yung, bilhin mo, yun yung nakikita ni Yorme Isko Moreno, no? Na problema na gusto niya agad solusyonan. Crime rate sa Maynila, ah, mga health centers, tapos yung, ah, sa mga senior, tapos yung, ah, risk na para sa mga tourism. Halimbawa, pupunta ka ng, ah, Maynila, so pang, pampip yan na risk kung gusto mong dumalaw sa Maynila. So yung kaagad, yun yung nakikita ni Yorme Isko Moreno. Hindi to basta tulong-tulong lang. Uy, gising na, aba, twenty twenty-four na, twenty twenty-five na next year, nasa pagtulong pa rin kayo. Diba? Grabe naman yan. Dapat mas, mas, mas malalim yung pagkakakilala mo doon sa, sa gusto mong iboto. So yun yung nakikita ni Yorme. Yun yung nakikita niya. Imagine, wala na, wala siya doon sa pagtulong. Wala siya doon sa pagtulong. Wala siya doon sa pagbibigay. Kasi ang gusto niya, once na makaupo siya, hindi lang basta bigay. Kasi dapat safe din. Health center, napaka-importante na health center. Sana nga lahat ng barangay, lahat ng barangay sa Kamaynilaan, merong mga health center para hindi ka napipila sa mga hospital. Kung gaya ng, kung kaya ng gamutin sa health center pa lang sa bawat barangay, hindi mo na kailangan pumunta ng hospital na mas malaki pa ang gastos. Sa health center, wala yan. Walang bayad dyan. Libre pa gamot niyan. O, di ba? Lalo-lalo na pagka taga Maynila ka. Yun yung nakikita ni Yorme Isko Moreno na mga problema sa Maynila na hindi yan basta-basta. Ang dali tumulong eh. Ang daling magbigay ng tulong. Ang daling magbigay ng relief goods. Lalong-lalo na kung may pera ka. Kung yung walang pera nga eh, nakakapagbigay. Ikaw nga eh, di ba? Tropa mo, may sobra kang limang piso, may sobra kang sampu. Kahit minsan, barya na lang nasa pera, naka, nagbibigay ka pa. What more kung marami kang pera, mayaman ka. Madaling magbigay. Pero yung problem solving, yung critical thinking, problem solving, analyzing kung ano yung kailangan na, i-, na unahin sa Maynila, eh, may mga leadership skill lang ang nakakagawa nun. Tapos iboboto mo, etong taong to kasi tumutulong. <laughs> Grabe. Grabe naman. Maawa naman kayo doon sa mga nagpapakahirap sa ibang bansa na mga O F W natin na lum-, umalis. Umalis sa bansang Pilipinas, iniwan yung pamilya eh para, para mabigay lang ng maayos yung, yung pangangailangan ng pamilya niya. Actually, kahit hindi na sa mga taga-O F W, sa kapwa Pilipino na lang natin na naghihirap araw-araw, naghahanap ng pera sa lansangan, sa kalsada, lumalaban ng patas, nabibilad sa araw, nabibilad sa araw, hindi alam, nauulanan pagka umuulan. Tapos, kayo, gusto nyo, hayo-ayuda lang. <laughs> Ano yun? Diba? Diba? Well, cut na natin dito kasi masyado na mahaba eh. So, yun yung nakikita ni Yorme. Kaya mga kababayan ko, Hindi ko alam kung nadadala ba kayo sa tulong, nadadala ba kayo sa mga dela-delata o sa pangapangako-pangako ng, uh, ng mga politician. Eto na oh. Eto na. Ibabalik na lang natin yung may taong ginawa na, yung may mga resi- yung, yung taong gumawa at merong resibo at nagpatunay na kayang pang pagandahin ng kamay, ng Kamaynilaan. Kasi capital city yan ng Pilipinas eh. Dapat, ewan ko. Siguro hindi kayo nakapunta nung worst yung Manila eh, no? Para siguro mahablutan kayo ng uh, cellphone, mahablo, ma-snatchan kayo ng kwintas. Ganun, ganun kalupit ang Maynila noon. Ganun kalupit. Pero nung si Yorme Isko Moreno, talagang tumino ang Maynila. Tumino. Nawala yung mga mga nagloloko-loko na yan. Talagang, kaya yun, tumu, tumino. Tumino ang uh, Kamaynilaan. Kaya mga kababayan, lahat ng mga bumoboto o saan man lupalop abutin itong page na to, itataya ko yung channel ko rito kay Isko Moreno. Ito lang yung sinuportahan kong kauna-unahan na na politician na talagang all the way yung support ko. Kasi nakikita ko yung ano eh, like, matagal ko nang nakasama si Yorme. Nakita ko yung kanyang nais sa Kamaynilaan. Sayang nga eh, no? Sayang nga kung naging presidente to. Well, marami nagsasabi na hindi pa hinog, hindi pa hinog. Siguro nga, siguro nga. Pero alam mong may potential, di ba? Siguro may, hindi ngayon, baka sa susunod na araw. Kaya ako, naniniwala ako na Maynila, siguro Maynila muna. Darating yung araw na isang, isang araw magiging presidente to at sana. Kasi alam nyo, yung ikakaganda ng, ng Pilipinas, nasa kamay natin bumoboto eh. Talagang nag, nakakatam, nakaka, nakaka, nakakaano nga, no? Nakaka-disappoint nga nung naggawa, nag-conduct kami ng survey. Pag tinanong ko sila kung sino iboboto nila, edi sasagutin nila kung sino yung particular na iboboto nila. Nakakatawa kasi pag tinuro nila yung mga kalaban ni Isko, tas tinanong ko kung bakit, hindi nila masagot. Hindi nila masagot. Pero pag si Yorme Isko ang pinili nila, tas tinanong ko ng bakit, ang sagot nila kasi marami na nagawa. Kasi napaganda niya yung Maynila. Alam mong may resibo, di ba? Alam mong may resibo, bakit pagka tinuro nila yung kalaban ni Yorme Isko Moreno, wala sila masabi kung bakit nila gusto. Yung iba naman ang sinasabi lang kasi tumutulong. Seryoso kayo? Tulong? Okay, walang masama tumulong. Huwag niyo, don't get me wrong. Walang masama tumulong, pero hindi lang kasi yun eh. Marami pang problema ang Kamaynilaan na hindi kayang solusyonan sa pamamagitan ng pagtulong lang. Gets nyo ba yun? Di ba? Gets, gets nyo? Ano ba? May, may logic ba? May logic. Kasi di ba, hindi kayang solusyonan ang problema ng Maynila Nang isang, isang, isa lang gagawin mo na tumulong ka. Hindi, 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 hindi ganon, hindi ganon. Hindi ganon yun. Hindi ganon. Matagal na ako sa Maynila, dyan na ako lumaki. Since nineteen eighty, nasa Maynila na ako. forty-four years old na ako. Nandirito sa Kamaynilaan. At alam ko kung ano ang sikmura at kung ano ang, ang uh, galawan dyan sa Maynila. Alam na alam ko na yan. Uh, I'm sure yung mga taga Maynila, alam nila yung sinasabi ko. Kaya nga Batang Maynila ang, ang makakaintindi sa kapwa Batang Maynila. Yun lang, ganun, ganun. Kaya nananawagan ako sa lahat ng mga boboto next year. Piliin nyo yung may nagawa na. Piliin nyo yung may resibo. Huwag kayong papasilaw sa mga kasi tumulong. Ay, matulungin ka pala, dapat mayor ka. Matulungin ka pala, dapat senator ka. Matulungin ka pala, kailangan presidente ka. Hindi lang yun, ha? Hindi lang yun. Huwag kayong ano, hindi lang yun. Dapat alam nyo din kung bakit, kung ano, kung paano siya, dapat may leadership skill. Hindi lang pwede tumutulong lang. Madali tumulong kahit ikaw, ordinaryong tao, kaya mong tumulong nang wala ka sa posisyon. Kahit wala kang posisyon, kaya mong tumulong. Kaya wag nyo ida, wag nyo iboboto yung mga pag nanalo ako, tutulungan ko kayo. Oh, oh, tapos, paano na ibang problema? Puro tulong lang? Diyos ko, wala. Ay, nako. Maraming maraming salamat mga kayon. Meron pa tayong isa pa i-upload ngayong araw na to. Uh, kwento natin, Yorme Isko Moreno. Grabe, kahit nakapikit, kaya ko ikwento yan. Yung Divisoria, yung Tondo, kahit nakapikit ako, kaya ko ikwento yan. Proud ako doon at ipagmamayabang ko yun kasi talagang laking Tondo ako at batang Maynila ako. Kaya kahit nakapikit, kaya kong ikwento yan. Kahit wala akong source ng mga video, kaya kong ikwento yan. Alam ng mga batang Tondo at batang Maynila kung ano yung mga sinasabi ko. Dahil talagang kami lang talaga yung nakakaalam. Kaya pagka hindi mo alam na at hindi ka taga Batang Maynila at alam mo, hindi mo alam kung ano yung nangyayari sa Batang Maynila, eh, wakasay, di ba? Wakasay. Anyway, subscribe naman kayo mga kayon at uh, i-click nyo yung notification bell para lagi kayong updated at huwag kayong mag-skip ng ads. Napaka-importante. Maraming maraming salamat mga kayon. Meron ulit tayong part two nito. Uh, abangan nyo yung ating upload ngayong araw, October eleven. Thank you mga kayon. God first!